Bago pa man maupo sa pwesto ang Pangulong Benigno Aquino the third, ay nilahad na nito ang kanyang ten-point agenda on education. At anim sa mga ito ay nararanasan at mararanasan pa ng Camp Tinio Elementary School. Una na rito ang twelve-year basic education cycle na ganap nang ipinatupad nitong pasukan. Nararanasan na rin ang universal preschooling na una na pinatupad noong nakaraang taon sa bisa ng Republic Act one zero one five seven o Kindergarten Education Act. Sa kasalukuyan ay may anim na klase ng kindergarten ang Camp Tinio Elementary School. Dalawa sa mga ito ay nasa ilalim ng Kindergarten Regular Program at apat naman ay nasa Kindergarten Volunteer Program. Sumusulong na rin ang kagalingan ng mga mag-aaral ng Camp Tinio sa Science at Math. Patuloy kasi ang pagtaas ng mean percentage score ng paaralan sa Math at Science sa Regional at National Achievement Test sa huling dalawang taon. Mula seventy-one point four five percent noong two thousand ten, umakyat sa seventy-four point one five percent noong two thousand eleven ang R A T Math M P S nito. At mula sixty-seven point one five percent, tumaas ng bahagya sa sixty-seven point two nine percent ang Science R A T M P S ng paaralan. Sa N A T naman, mula twenty-seven point two six percent M P S sa Math noong two thousand ten, tumaas ito ng sampung porsyento na pumalo sa thirty-eight point two three percent. At mula naman sa thirty-five point three eight percent na M P S sa Science noong two thousand ten, umusad ito sa thirty-five point four three percent noong two thousand eleven. Sa usapin naman sa wikang ginagamit ng mga guro sa pagtuturo, plansyado na rin ang paggamit ng wikang pinakagamitin sa komunidad ng Camp Tinio, ang wikang Tagalog. Sinimulan sa grade one ang paggamit ng Tagalog sa pagtuturo ng mga asignaturang dati-rati ay tinuturo sa English tulad ng Science at Math bilang bahagi ng K to twelve curriculum. Dumagsa rin ang bagong libro sa Camp Tinio Elementary School mula sa Department of Education bago magpasukan. limang libo, isang daan at pitumpu't isang mga bagong libro ang pinamahagi sa mag-aaral. dalawang libo pitong daan at labing anim sa mga ito ang libro sa Filipino, pitong daan at walumput siyam sa English, pitong daan at apatnapu't dalawa sa E C A S I, apat na raan at animnapu't apat sa Science, apat na raan at animnapu naman sa Mathematics. Umaaksyon na rin ang lokal na pamahalaan ng Cabanatuan upang makamit ang isa sa mga ten-point agenda ng Pangulo. Sa mga darating na buwan ay tatayo sa Camp Tinio Elementary School ang dalawang palapag na gusali na may labing-anim na silid-aralan. Patuloy naman nakikibaka ang Camp Tinio Elementary School upang makamit ang zero non-reader sa grade one. Tumaas kasi ng halos isang porsyento ang mga hindi marunong bumasa sa paaralan. Noong two thousand ten, nakapagtala ito ng three point four five percent non-reader at four point three nine percent naman noong two thousand eleven. Kung susumahin, ito na lamang ang hindi pa naisasakatuparan sa ten-point agenda on education ng Pangulo sa Camp Tinio Elementary School.
Sapagkat tatlo sa sampung ito ay hindi naakma sa Camp Tinio Elementary School. Isa na rito ang Madaris Education na para sa mga Muslim, Technical Vocational Education na para sa mga senior high school at Assistance to Private Schools na para sa mga pribadong paaralan. Mula sa lokasyon ng itatayong bagong gusali sa Camp Tinio Elementary School, ito po si Jana Chensa sa pamatnubay ni Ginoong Allan David Valdez ng Camp Tinio Elementary School, nag-uulat para sa DepEd R ng D W J J Radyo Vision.